Boss, time check muna tayo. Tingnan natin ang mga ating oras. Umaandar. 0000. Game na tayo, boss. Timer starts now. Ayan na, boss, mga naglalabangan na. Hop, binuhos ng sabaw. Ito ang food trip, mga kaibigan. Nakikita niyo po. Ayan, magpa-shoutout na po kayo sa mga gusto po magpa-shoutout dyan. Shoutout po sa inyo. At mag-ano na po kayo dyan, ha? Mag-order na po kayo kung gusto niyo pong umorder. Mag-PM lang po kayo sa page. Sa mga gusto po magpa-deliver, mag-PM lang po kayo sa page. At di-deliver na po natin kayo sa inyong mga bahay. Shoutout po kay Cyril from Baguio City. Uy, kamusta po kayo sa Baguio? Malamig na po ba dyan? Dito po mainit na sa baba eh. At sa mga gusto naman po mag-dine in sa atin ay matatagpuan lang po kami sa Calumpit, Bulacan. Sa along the highway lang po kami sa Borneo, mga kaibigan. Kaya pumunta na po kayo dito kung gusto niyo po mag-dine in. Dahil, or kung gusto niyo mag-challenge, mag-PM lang po kayo at i-schedule po kayo. Ay, mainit na pala dyan, bossing, no? Mainit din, umiinit din pala sa Baguio. Oras po natin ay 1 minute and 15 seconds. At dalawa po ang challenger natin ngayon, bossing, ha? Mga boss. Dalawa po ang challenger natin ngayong araw na ito, kaya wag muna po kayong aalis pagkatapos po ng challenge natin. Sabi ni Ma'am Michelle, bilis konti. Ayun na nga po, binibilisan na po, ma'am. Ito na po. Ayan po, nakikita niyo po, nakakamay po si bossing, oh. Ayan po, mga kaibigan. Kailangan po simot ang ating sauce. Kailangan po yan, simot po yan lahat dapat. Para po walang makalusot. Dahil may plus po sa oras kapag hindi niya po kayo nasimot. Yun, at ubos na nga po ang unang kanin natin, mga kaibigan. Nakikita nyo po, mga kaibigan, bubuhos na po ang mga extra rice. Ilan na kaya bubuhos na? Isa? Isa ang binuhos, mga kaibigan. Dinalawa na nga, mga kaibigan. Nakikita nyo po yan. Yung mga itim-itim po, di na po kailangan kainin yan. Dahil, mas, ano po ang lasa niyan? Lasang RC po yan, mga kaibigan. Sabi ni Ma'am Mean, go pare, kaya mo yan. Sabaw pa po? Sabaw pa raw po. May natitira pa po mga kamatis sa ating sabaw, mga kaibigan. Mahalaga pong maubos yan, yung mga, lalo na po yung mga gulay natin. Yan. Ayan, may laman pa yung buto.
At meron po tayo soft drink sa gilid. Pakatandaan nyo po. Oh, ma'am, pabalik po nung ano, ma'am. Hindi pa po ubos yung... Yo. 3 minutes po mga kaibigan. May branch po ba kayo dito sa Baguio? Wala pa po, ma'am eh. Pero malay nyo po, magka-branch kami sa Baguio. <laughs> Ay, may duty na daw po sa Baguio, sa branch sa Baguio. Sa mga gusto pong mag-franchise dyan sa Baguio, may duty na po <laughs> sa Baguio. Kahit ako po, duty ako sa Baguio, kung sa Baguio yun eh. Masarap pong dumuty dyan sa Baguio. Kahit ako lang po mag-isa, duty ako dun eh. Yan, mention nyo na po yung pangmalakasan yung pambato dyan sa challenge. Baka yan ang tumalo kay Mr. Yelo. Ayan na po mga kaibigan. May natitira pa po tayong sauce sa ating mga sauce natin. Lalagyan po ng sauce. Siyempre, kailangan po natin simutin yan. At pati na rin po yung ating soft drink. Ayan po. Diyan po maraming nagtatalo dahil sa soft drinks na yan. Dahil hinuhuli daw po nila. Eh, ewan ko po. Meron naman pong humuhuli niyan pero natatapos. Oras natin mga kaibigan. 4 minutes and 20 seconds. Hop. Oh, pang malakasan na si Bossing. Ayan na po mga kaibigan, sisimutin na po ang plato. Slowly but surely mga kaibigan. Hop, simot na simot. Malinis na malinis. Ayan na po mga kaibigan, binuhusan po ang sabaw. Hop, yaman ni popcorn. At kailangan pong simutin ang ating sauce mga kaibigan. Ha? Yun, nasimot na mga kaibigan. Ano masarap doon? Nilalagyan ng kanin. At ito na nga po mga kaibigan, konting oras na lang po ang nalabi. 5 minutes and 10 seconds. 5 minutes and 20 seconds mga kaibigan. Mahaba pa, medyo. Medyo mahaba pa, medyo mahaba pa. Sinimot na po ang kanin mga kaibigan, ang manok mga kaibigan. Oh. Ayan po mga kaibigan, ang sakong ay kakagatin. Yun, ang pinakamasarap doon. At may natira pa pong hibla. Oh. Simot na simot.
Sinimot na nga po ang manok mga kaibigan.
Sipawan.
Okay na po yan. At meron na naman pong papansin at kulang sa aruga si Chat mga kaibigan na nakalimutan pansinin ng kanyang kapamilya. Yan na po mga kaibigan, sinisimot na. Up! Inilipat ang mga spices natin sa kabilang plato. 6 minutes and 40 seconds mga kaibigan. 6 minutes and 50 seconds. Sabi ni Rob Miklat, sali ako boss. Sali ako boss, taga-palit ako. Pwede pa ba? Pwede boss, mag-PM ka lang. Pansinin mo kasi kuya, ay hindi po tayo pumapansin ng ano eh. Pinapansin lang po natin yung mga pansin po. 7 minutes and 40 seconds. 7 minutes and 45 seconds mga kaibigan. Kakayanin kaya ito. May soft drinks pa po. 8 minutes and 3 seconds po ang pinalabanan natin mga kaibigan ha. 7 minutes and 55 seconds.
Okay.
At tinaas na po mga kamay, mga kaibigan, nakita nyo po. Konting-konti na lang mga kaibigan. Ayan na lang po ang natitira. Kagaya po ng kahapon, kasayang boss.
Yep, parang ano, malakas makapasige kanin.
Konting-konti na lang. Konti na lang. Nakita nyo po, tumaas ang kamay mga kaibigan. Ano pong nangyayari po?